Good evening,
Ah, you're...
Trixie.
Oh, Trixie. Kanina pa ako naghihintay sa'yo.
And this is Lorraine.
Oh, it's my lucky day. Come in, come in. Oh, baby.
Sandali. Huwag muna. Huwag ka masyadong apurado. Aabot din tayo dyan. Maliligo muna ako, ha?
Okay.
Okay? Sandali lang.
But please hurry up.
Sandali lang ako.
Hey, Mister Rocky. What an appeal. I like you. You get an appeal of Goliath.
Sabi ko na nga ba eh, baka huhuli rin kita.
Bakit ka nakapasok dito? Ah!
Yan ba ang pinagmamalaki mo? Ha? Ito ba lalaki papalit mo sa akin? Oo.
Mahal, hindi ko naman kakilala to eh.
Eh, anong ginagawa mo rito? Ha?
Lang naman ako dito, hayop na to eh.
Bakit?
Mahal, totoo yun.
Hindi totoo yan!
Mahal, wag.
Bakit hindi mo sabihin sa kanya na kita na sampung libo kaya ka naririto? Hindi ko, hindi ko naman alam na may asawa ka.
Ano binayaran?
Huwag mo na akong paikutin. Magdasal ka na, kita!
Wag, wag, parang awa mo na.
Wag, mahal. Wag.
Wag, wag, maawa ka sa akin. Ito, ito, kunin niyo na lang.
Wag, mahal. Marami ka nang... Huwag ka nang papatay muli, please.
Kita!
Pare, wag! Kunin mo! Buhayin mo lamang ako, maawa ka sa akin.
Kunin na lang natin yung pera. Tapos umalis na tayo dito. Halika na. Nakaburol pa nga yung huling napatay mo eh. Halika na.
Yung kwintas.
Mahal. Bilisan mo na.
Let's go.
Ah. Wag! Yan! Ah!
Diba sobra-sobra to in order mo? Kung Japanese food pa, baka maimpacho tayo to.
Ayos lang yan. Para pag napunta ako ng Japan, sanay na akong kumain ng pagkain ng Hapon.
Sa Japan. Naman pupunta ka pa ron? Eh, kumikita naman tayo dito.
Ano ka ba naman? Di ba ilang beses ko nang sinasabi sa'yo, pangarap ko talagang makapunta sa Japan. Malay mo, doon ako makakita ng mayamang Hapon na pwede kong maging juwawis. Tsaka, dito hindi naman sineseryoso yung mga tulad ko.
Malay mo naman. Ang ganda mong yan. Di magkakagusto sa'yo.
Pati ba naman ako eh, bubulahin mo pa.
Tina, maiba tayong usapan.
Hmm.
Baka nabitin ka kanina. Eh, tuloy na natin.
Anong sabi mo?
Ah, ang sarap ng pagkain. Tuloy na natin ang pagkain natin. Mm, sarap, ano? <laughs>
Hmm.
Si Mario po nang-away sa school.